Hello mga Manoy! Hello mga Manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Gil Bal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara!
So, nandito sila ngayon sa Quiapo.
Hello po, happy birthday, happy birthday po kay Iba. Yeah.
Nandito po sila sa Quiapo, mga manoy, mga manay.
Happy birthday, Iba. Happy birthday to you.
Ba, merong birthday celebrant.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Iba. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Maligaya, maligaya, maligayang bati. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy birthday. Sana'y malasing nyo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang kainan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy birthday. Sana'y mabusog kami bahay nyo. Happy birthday, happy birthday, Iba. Yeah, thank you po sa ating may kaarawan. Yan, yan.
So, binati niya lang po yung may kaarawan. Dito sa may kainan na yan, no? Hindi ko alam kung sino dyan ang may birthday. Pero palagay ko yung ano, yung naka-pink. So, sa likuran ko lang mga manoy, mga manay, eh, ito na yung simbahan ng Quiapo. Ayan, simbahan na po ito ng Quiapo, ayan, no? Ayan, simbahan na po siya ng Quiapo.
So inaayos pa nila yung ano, <laughs> sound. Muna ako saglit. Meron dito mga ano, mga tindang ano, hipon, mga seafood ba? Sariwa, 100 isang tumpok. Ayan oh. 150 dalawang tumpok. Murang-mura. Kaya lang na napakalayo ko eh. <clears throat>
Sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang. Ito po. Pagkatao ay mayroon dangal.
Daming tao rito mga manoy, mga manay.
Sino may pag-ibig, sino nagmamahal, kundi ang tao, Diyos na pinaglalaan. Kung hindi ako umibig, kung hindi ko bigyang alam ang buhay na handog, ang buhay ko sa Diyos.
Walang daanan.
Kung hindi ako nagmamahal, sino
Walang madaanan dun eh. Kaya balik na lang sila.
kaya ko na ako'y isilang? Pagkatao
Nandito pa rin tayo mga manoy mga manay sa Quiapo. Hindi ko alam kung anong street to. Pero nandito sila ngayon sa halos lahat ng kalye na pinasukan nila, talagang maraming tao eh. So tapat kami ng SM. Nandito kami sa tapat ng SM. So palabas na kami nito.
Pinoy kapwa Pinoy, ang naglalaban doon sa Mindanao. Oh, marami ng dugo ang lumalad sa lugar ng Mindanao. Mindanao, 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 Mindanao. Magkasama tutuang.
Hello mga Manoy, hello mga Manay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Biyernes. It's Friday yan. TGIS, thank God, it's Friday. <clears throat> Ngayon ay December 11. Bali, ano na lang po, 14 days. At Pasko na. Pero meron po tayong shout out ngayon eh. Wala tayong bayanihan mga Manoy, mga Manay yan. <clears throat> So, simulan na kaagad natin ang ating pa-shout out.
Sabi ni Ma'am Aguilar, Alicia Aguilar, parang nakikita ko yung mister ko sa inyo, yung Sir Hill, kasi mahilig kumanta yun at kinakanta niya yan. Thank you. Merry Christmas po sa inyo. Pa-shoutout po sa family ko, Aguilar ng San Carlos City, Pangasinan. Yan. Sa family po ni Ma'am Alicia Aguilar ng San Carlos City, Pangasinan, shoutout po sa inyong lahat. Hello, hello po sa inyong lahat. At ganoon na rin po sa lahat po ng mga taga San Carlos City, Pangasinan. Kumusta po kayong lahat yan? Okay, maraming salamat. Next. Sabi naman ni Sir Rafael Umandal, happy birthday Brad Eddie. Ingat ka lagi Brad Hill. Shout out sa dalawang drummer, Rhian and Renalyn. God bless. Maraming salamat po Sir Rafael Andal. Thank you. Next, sabi ni Ronaldo Matias, Sir Ronaldo Matias, hello Sir Gilbal, shout out po sa iyo at sa dalawang batang drummer. Thank you po. Happy birthday po kay Sir Eddie. Ingat po kayo lagi Sir Hill. God bless. God bless din po at ingat-ingat din po kayo Sir Ronaldo Matias. Maraming salamat po. Next. Sabi naman ni Nel Magsanok Vlogger, ayun po ang magkatandem ng mag-ama. More talents to come and supporters pa. Gabayan po kayo ng Maykapal, especially Baby Idol Rhian and Renalyn at Tatay Eddie. And sa inyo po, Sir Gilbal, you're the best man at iba pang vlogger po. Keep safe lalo may COVID pa po. From Pangasinan, watch out po sa akin. God bless you. Okay, maraming salamat Sir Neil Magsanok Vlogger yan. Niyakap na po kita. <clears throat> At sa mga susunod na bayanihan, isasama ko tong ano mo, tong channel mo para i-promote yan. Okay, maraming salamat. Next. Sabi naman ni Sir Rio Perocho, Kuya Hil, pabati naman po kami dito sa Amparo, Caloocan. Oh, yes! Ang mga taga Amparo, Caloocan dyan. Hello, hello po. Kumusta po kayong lahat dyan? Thank you, thank you po. Ayan. Pagbati po yan, sabi ni Sir Rio Perocho. Ayan, maraming salamat. Next. Sabi naman ni Ma'am Glenna Aquino, happy birthday po Kuya Eddie. More blessing po sa inyong pamilya. Pa-shoutout po sa aking mga kabarangay sa Esmeralda, Balungao, Pangasinan, Kuya Gilbal. Yun, maraming mga taga Pangasinan. Sa lahat po ng mga taga Esmeralda, Barangay Esmeralda, Balungao, Pangasinan, Pangasinan pala. Ayan, kumusta po kayo lahat dyan? Shoutout po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa family ni Ma'am Glenna Aquino. Ayan, maraming salamat po. Next. Sabi naman ni Sir Juanito Batarilan, Brad Gilbal, pa-shoutout po sa mga katropa ko, Ada Crab na nakabase sa Antipolo at Ada Crab na nakabase sa Mexico, Pampanga. Thanks. God bless and Merry Christmas. More power to you, Brad Hill. Maraming salamat din, Sir Juanito Batarilan. At sa lahat po ng mga tiga Antipolo, yung Ada Crab ng Antipolo, kumusta po kayong lahat dyan? At ganun din sa Ada Crab ng nakabase sa Mexico, Pampanga. Kumusta nga din po kayong lahat dyan? Shoutout po sa inyong lahat. Yan, maraming salamat po, Sir Juanito Batarila. Next.
Sabi naman ni Inday Roland, happy birthday Sir Eddie Morales, more blessing to you to come. Keep safe and your lovely Rhian, especially your family. Watching from Sydney, Australia. Ayan, sa lahat po ng mga taga-Australian, mga Pilipino na mga naninirahan yan o nagtatrabaho dyan sa Australia. Hello po sa inyong lahat. Lalong-lalo na kina Ma'am Inday Roland. Yan, maraming salamat po. Next. Sabi naman ni Mr. Stranger, good day Sir Gilbal at sa Morales family at lalo na kay Idol Rhian. Keep safe always Sir Gil. Shout out ulit sa lahat ng taga Cebu at sa family ko, Disukatan family. Parang pamilyal sa akin tong Disukatan family. Salamat po. Para ito yung ano, yung isa sikat na ano, sikat na nagko-cover ng mga kanta. Yung apelyido niya Disukatan. Parang ganyan siya yung iyan eh. Oo nga. Anyway, maraming salamat po Mr. Stranger ng Cebu. Yan, shoutout po sa lahat po ng taga Cebu, lalo-lalo na po sa Disukatan family. Galing po kay Mr. Stranger. Maraming salamat. Thank you. Next. Sabi naman ni Sir Mahmoud Dato Manong, shoutout naman sa mga batang vlogger kay Rhian Pagtalunan at Rhian Morales. At sa iyo na rin, Gilbal. Maraming salamat po, Sir Mahmoud. Ganun din po sa iyo, shoutout din po sa iyo, Sir Mahmoud Dato Manong. Kumusta po kayo? Okay, maraming salamat. Next. Sabi naman ni Kabayan Hernan Porteo, shoutout sa iyo, Noy, at sa Family Morales. Salamat sa update. Inaabangan ko talaga yan lagi. Yan, Noy. Keep safe and God bless you. Maraming salamat, Tabi Noy. <clears throat> Mabalos, mabalos, Noy. Next. Sabi ni Ma'am Gina de la Cruz, pa-shoutout po Sir Gil sa inyo at kay Rhian at Renalyn. Ingat po Sir Gilbal. Maraming salamat po Ma'am Gina de la Cruz. Ingat din po kayo dyan. Yan. Thank you po sa pa-shoutout nyo kay Rhian at Renalyn. Thank you. Next. So, wala na pala. So, hanggang dyan lang po muna ang ating pa-shoutout mga manoy, mga manay. <clears throat> Hindi po matuloy-tuloy yung unang vlog namin ni Rhian. Actually, nagkita kami ngayon sa Quiapo. Ang totoo niyan, dapat after ng vlog nila, ay after ng gigs nila, didiretso sana kami doon sa bahay nila. Eh kaso sabi ni Sir Eddie, until 7 p.m. daw sila ng gabi roon. Kasi nga, 3 days silang hindi nakapag-gig. So, kumbaga, bumabawi muna sila. So, sabi ko, kung 7, hindi ko nakakayanin kasi syempre uwi pa ako ng ano dahil dito sa Parañaque. At saka isa pa, medyo nagloloko yung tiyan ko. <laughs> Nag-aalboroto eh. Hindi pa kasi ako nananghalian noon eh. Eh, pasado ano na siya, pasado alas 3 na eh. So, umuwi na lang po ako. Anyway, maraming salamat po muli at ito po muli <laughs> si Gil at ito ang Gilbal Channel. Maraming salamat po sa lahat po ng aking mga subscriber, mga viewers. Tayo po ngayon ay meron ng 12,750 Subscriber. Yan, thank you, thank you. Yan, lalo pa, and counting and counting. Yan, maraming salamat po. At ito po muli, si Hil, naglaging nagsasabi na naway pagpalain tayo ng ating Poong Maykapal at ingatan ng bawat isa sa atin at iligtas sa anumang kapahamakan at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you all and Dios Mabalos. Happy weekend!
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do.